Next time, yung name tag nyo, kasama yung ano, kasama yung DP nyo. <laughs> Para, ikaw pala yun. Thank you po, Ninong Wim Wim, sa Pot of Gold. Oo, sa noo na lang.
Actually, not, ano, on time na sila. Kaya lang nila yung top 6.
Ano ulam niyo for dinner? Di ko pa alam eh. Baka pag uwi ko pa ako kumain.
Top 5, dapat top 6, top 5, top 4. So, yung dalawang magkasunod.
Kape. Kape ang dinner natin.
Parang ano na.
Ano size ng shirt ko? Depende. Pag oversize, oversize.
So, next week.
Mga ano, large or XL.
So, this week,
Depende. Pag sobrang oversize nung damit, halimbawa American size, large lang. Pero pag local, usually XL. Tapos kapag naman yung ano, yung fitted, medium. Yung parang yung sinusuot ko na ano, fitted. Pwedeng medium or small. Thank you po, Ninong Wim Wim, sa large Carlinator. Na-try mo na yung truffle flavor, ano? Na, ano yun? Ba't may put? Anong chips? Ah, yung potato chips. Hindi pa. Pero nakita ko na yun. Mukhang masarap. Ah, kaya alam ko na bakit na toot. <laughs> Bakit di mo bet? Ikaw, Jella, na-try mo na yun.
Hmm.
Truffle flavor na ano.
Chips.
Oo.
Oh, masarap.
Masarap. Masarap daw.
Tapos yung iba parang ini-imitate nila yung parang manipis na chips para yung mukha siyang truffle na ginawa.
Oo.
Oo, masaya.
Masarap naman daw. Maamoy lang. Maamoy daw.
Siguro nakakaumay siya pag matagal.
Anong amoy?
Amoy ano.
<laughs> Ano paborito kong snacks? Ako ano, mas sweet corn, ano, chips.
May panood ng ano. Anong template dito?
Corn chips na sweet corn.
Paano mo ma-edit yung timing ng template?
You can't.
You can't.
It's just template.
Ah, kasi template na yun eh.
You only put picture now.
But how do you do it mano-mano?
How do you sleep when you lie to me?
Wala, walang ganun. How did they make this a template?
Then they do it. There's oh, I don't know how to do it myself.
Ah, okay.
It's a hassle.
Mano-mano yata pag ganun eh.
Mano po.
How do you sleep when you lie?
How to edit in CapCut.
Eh, di tipaklong. <laughs> Alam mo yun. Baby, wag. Pag nag-6 na aces, mag-end na ako ah. Kasi,
That's so hassle too. Just use a template.
nasi-CR na din ako. Tsaka tatawagin na rin kami maya-maya kasi ano na, harmonies tsaka adlibs na.
Cut out. In.
Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa.
Yeah. Yeah.
Gusto kong makita, yeah.
Yeah.
Gusto kong makita, yeah. Haranahin mo kami. Bukas na lang babawi ako. Magla-live ulit ako bukas. Mga gabi. Mga gabi. Mga gabi yan. Mas gusto niyo yun, di ba? Nate, tugtog ka dali is one song before mag-end. Ano yung alam mo? What's that? Ano yan? What's that? Bahay kubo. Ano yan? Blackbird?
Blackbird?
Hindi ko alam yan. <laughs> Hindi ko alam yan. Ikaw na lang kumanta.
Oh, okay.
Thank you.
Wow!
Wala pang ang kanta eh.
Galing ah.
Tagalog, Tagalog.
Gigitarahan na lang kayo ni Nate. Pakitaan kayo kung paano mag-ano. Paano bang tawag dyan?
Finger style.
Wow, you're so good at that, ha?
<laughs> Bakit magaling ka dyan?
Ano?
Lagot ka mamaya.
Plucking, plucking.
Ay! Ayaw ko finger style.
Bukas na lang ako kakanta, Aces. Kasi magre-record kami. Baka maubos yung voice ko. You know naman. Kailangan i-preserve ang voice. What's that? Oh, masarap yan.
Sa jar.
Diba? Tama naman yan, diba? <laughs> Lagyan ng preservatives ang voice.
Hindi siya smooth. No? Tignan mo.
Mag-throat coat ka. <laughs> Oo, nag-spray ako sa lalamunan.
Ba't ganun? Hindi siya smooth. Ganyan talaga. Ang pangit. Ganyan talaga.
<laughs> Okay lang yan.
Hindi siya okay.
<laughs>
Kita ko na. Mas okay ko.
Oo, kaya nga hindi ako nagbabanggit ng brands eh. Pero kayo, tanong kayo ng tanong kung ano yung mga,
Nice kong ipag.
ano po yung ginagamit niyo na ganito?
Nice kong ipagtapat sa'yo.
Anong favorite mong kape? Paano ko sasagutin yun?
Ah, how's it? Nice kong ipagtapat sa mundo.
<laughs> Magkaibang mundo.
Sino nagyanggahan? Hindi.
Paano eh? Nais kong ipagtapat sa'yo,
Oh, ipagtapat.
tapat sa'yo. Sana iyong bigyan tingin ang puso kong ito. Kahit na tayo'y magkaibang mundo. Wow, ikaw Si Jello na, magkukumu, guys.
Mag-ano na tayo, boys? Resume na.
Sige po.
Ano bang mga kailangan sa first?
Bye-bye, Aces. Thank you for watching me. Si Jello magla-live na. So, lipat na kayo sa kanya. Bukas mag-stream ulit ako, mga gabi yon. So, i-ano niya na. Ilagay niya na sa schedule. <laughs> Pa-importante. I-block niya na sa schedule niya.
Is it playable?
See you tomorrow, Aces. Bye-bye.
Sige po.
Ingat kayo sa work tsaka sa school.
Nais ko ipagtapat sa'yo.
Bye-bye.
Sana'y di mo
Ayun na, magla-live na. Pwede, ma'am, ako naman yung lilipat, mama.
Sige,
Hindi, eh, tapos na ako. Talaga.
Hihingin ko po yung art card.
Lobat na din ako. Ikaw na nga.
Teka.
Bye-bye.
Ate. Very easy.